Muling nanawagan si Senator Risa Hontiveros sa gobyerno ng Pilipinas na madaliin ang pagbibigay ng makatarungan at nararapat na kompensasyon o reparation sa mga Malaya Lolas ng Mapaniqui, Candaba, Pampanga. Ang mga Malaya Lola ay mga biktima ng pang-aabusong sexual sa kamay ng mga sundalong Hapon noong World War Two. Inihayag ito ng senadora kasabay ng kanyang pagbisita sa mga Malaya Lolas itong Miyerkules, July three. Bagamat tagumpay na maituturing ng mga lola ang paglabas ng resolusyon ng United Nations o U N Convention on the Elimination of All Forms of Discrimination Against Women o CEDAW noong March eight ng nakaraang taon na nag-uutos sa gobyerno na magbigay ng kompensasyon at iba pang uri ng reparasyon sa mga kababaihang biktima, hindi pa ito tuluyang naipapatupad. Ayon kay Hontiveros, dapat bilisan ng gobyerno ang pagtupad sa kanyang obligasyon. Mula sa halos isang daang biktima, labing walong lola na lamang ang nabubuhay at patuloy na sumisigaw ng katarungan sa ngayon.
Dapat talaga bilisan kasi sobrang habang panahon na ang inintay at inilaban ng mga lola habang dahan-dahan nababawasan yung kanilang hanay. So dun mismo sa Office of the President, yung ah, pag-follow up pa sa mga iniutos na ng presidente na tulong at suporta sa mga lola, yung pagsasaayos ng mga programang pabahay para sa kanila at kanilang mga pamilya sa pamamagitan ng D S U D, yung ah, pagsasaayos ng mga programang pangkalusugan sa pamamagitan ng Department of Health, katulad na lang ng nauna nang isinasagawa ng Department of Social Welfare ah, and Development.
Matapos makihalubilo at pakinggan ang mga kahilingan ng mga lola, tinungo rin ng senadora ang Bahay na Pula. Ito ang tinatawag na Bahay na Pula o Red House na matatagpuan sa San Ildefonso, Bulacan. Saksi ang tahanan na ito sa pang-aabuso ng mga sundalong Hapon noon dahil dito dinala at ginahasa ang mga kababaihan ng Mapaniqui, Candaba. Nakasaad sa U N CEDAW ang utos na ipreserba ang Bahay na Pula bilang pag-alala at pagkilala sa paghihirap na dinanas ng mga comfort women. Bagamat sira-sira na ang estruktura, mahalaga raw ang papel ng Bahay na Pula sa kasaysayan ng bansa. Kaya naman marapat lamang na pagtuunan din ng pansin ang pagsasaayos at pagpreserba sa lugar. Liban dito, nais din ng senadora na mahanap ang nawawalang statue ng babaeng biktima ng pang-aabuso na itinayo noong December twenty seventeen sa Roxas Boulevard na bahagi ng memorialization na utos ng CEDAW.
Ah, yung memorialization na sana isagawa talaga ng National ah, ah, Historical Commission, yung N H C P, yung ah, preservation at memorialization ng Bahay na Pula doon naman sa San Ildefonso at iba't iba pang forma ng memorialization. Very soon, I'll be calling on the Philippine government and the public, all of us Filipinos, to undertake a search A thoroughgoing, a serious search to find that statue. It's more than life size. The tarpaulin alone of the statue is eight feet tall. So how could it just disappear into thin air? Let's find that statue. Let's reinstate it in the proper place where it should serve as a memorial to what was done to the Malaya Lolas and their valiant struggle since then.
Pabor din ng senadora sa kahilingan ng mga Malaya Lolas na maisama sa curriculum ang kanilang kwento. At sa pag-upo ni Senator Sonny Angara bilang kalihim ng Department of Education, positibo si Senator Hontiveros na mabibigyan ng pansin ito.
Considering that he's been a very active participant in the Education Commission two or the EDCOM two, moving forward, it would be fantastic if Secretary Sonny could proactively push the teaching of the history of the Malaya Lolas uh, at all levels of basic education. We could make a similar call to the leadership of the Commission on Higher Education for the tertiary level, that in obedience to the U N CEDAW resolution,
Malaking bagay daw ang inihaing resolusyon ni Hontiveros para sa mga Malaya Lola ayon kay Attorney Virgie Suarez, ang chairperson ng Kaisaka, isang grupo ng mga kababaihan na sumusuporta sa mga lolas.
Ay, ay talaga malaking bagay ito, malaking tulong ito para hindi lang para ma-project ang issue ng mga lola, kung hindi para magkaroon talaga ng buhay yung desisyon ng CEDAW. Kasi napakapangit naman na ito ay maging paper victory lang. Kasi kailangan maisabatas yung ah, pagbibigay ng reparation fund. Kailangan maibatas yun, maisabatas yun kasi kailangan ng pondo. Kaugnay din nung pagsasama ito sa curriculum, maisama sa curriculum, kailangan din yun ng department order or kahit ng executive order, no? At yun, maipupush din ni Senator Risa uh, uh, Hontiveros. Kaya malaking tulong at natutuwa talaga ang mga lola.
Nagpaabot naman ng pasasalamat ang mga lola sa pagbisita ng senadora at sa pangakong patuloy na suporta sa kanila hanggang makamit ang nararapat na hustisya.
Kaya po sa pagpunta niyo rito, buhayin po ang inyong loob, makakahigit doon sa ginagawa nila sa amin.
Nagpapasalamat po kami dahil dumating kayo. Kung wala kayo, wala rin kami. Kaya maraming maraming salamat po sa, sa inyo. Kayo na po ang bahala kung magkakaloob po kayo sa amin. Maraming maraming salamat po.
Samantala, inihain na ni Senator Hontiveros ang Resolution five three nine na nag-uudyok sa gobyerno na madaliin ang pagpapatupad sa obligasyon nito sa ilalim ng CEDAW at maibigay ang nararapat na reparation sa mga Malaya Lola at kanilang pamilya. Jennifer Salenga, C L T V thirty-six News.